Ayan, gandang umaga po. Tamang pasyal lang po. Pero ang pasyal namin ay sa palengke. Pauwi na kami dyan. Ayan. Bumabiyahe na kami. Babalik na ulit kami sa bahay. Ngayon lang kami ulit sumama sa palengke. Kasi bihirang-bihira na po akong mamalengke. Actually, hindi ako namamalengke. Mister ko namamalengke madalas. Kasi hindi na kami sumasama sa palengke. Eh ngayon, naisipan namin sumama sa palengke dahil may e-bike naman. Kaya ayan, nakapunta kami sa palengke. Nakapamasyal din kami at ito, nakapag-video-video din. Namili lang naman kami ng ulam namin. At saka bumili ako ng konting gamit ng, kasi ibang gamit sa bahay. Si Ronald pag mamimili, hindi alam lahat eh. Kaya ako nakakapili ako ng mga gusto ko katulad ng mga gamit sa kusina. Pero actually hindi na ako talaga pumupunta sa palengke kasi apo ko nga hindi na ako kami, kami madalas sumasama dahil may bata nga ako alaga. Siya na lang madalas kong pinapupunta sa palengke. Nililista ko na lang yung mga bibilin niya. Madalas, minsan hindi ko <laughs> gusto yung binibili niya. Pero napapagtiyagaan na din, natututo-tuto na rin siyang mamalengke kasi wala naman akong choice. Dahil hindi naman ako marunong magdala ng e-bike at hindi rin ako marunong magmotor. Kaya siya na lang pinapupunta ko sa palengke. At least hindi na mamasahin, di ba? Kasi mahal din ang pamasahe sa amin. Ang tricycle, thirty pesos. Tapos magji-jeep ka pa. Eh kung siya na nga lang, at least, di ka na mamamasahe. Kaya, ayan, magang kagandahan lang din sa kanya. Natututo na siya mamalengke. Pa konti-konti. Pagmula nung nagkatindahan kami, marunong na siya mamalengke. Yan. Binidyohan ko yung mga dadaanan namin para makapasyal-pasyal din. Ang lakas ng hangin. Parang ngayon ang Pasko, ang napakalamig ah. Kahit ang taas ng araw eh, yung hangin ni maginaw. Kaya lang pagka lumalabas ako eh, na pumasama ko sa palengke, yung mga trabaho sa bahay hindi ko nagagawa kasi sayang din yung oras. Sayang yung oras pag sumasama ako sa palengke, imbis na marami pa ako magagawa eh, hindi ko nagagawa dahil sa umaga maraming trabaho. Kaya minsan talaga parang sanay na ako na nasa bahay na lang ako. Maghapon, gawa ka ng gawa, linis, luto, alaga ni Jade, alaga sa apo. Ganyan na lang ang aking mga routine araw-araw eh. Yan, pagka magsisimba kami, yun. Tapos pag inaya ako ng biyenan ko, yun, sumasama ako kasi sila, may sasakyan sila. Kaya yan, nakakasama kami. Kaya papasok na kami ngayon sa subdivision namin. Ayan, medyo malapit-lapit na kami sa bahay. Yan, pero malayo ang kanto, malayo pa rin yung kanto sa amin eh. Kasi kapag ka ano, Malayo din dahil pag nilakad mo. Kaya ang tricycle dito mahal eh. thirty pesos eh. Kaya napabili kami ng mga e-bike, motor. Pan-service talaga pag lalabas ka. Napakamahal ng tricycle eh. Eh at least yan, malaking bagay yung may e-bike ka pag hatid sundo sa apo mo. O, ayan na. Diyan lang naman din sa kanto yung eskwelahan ng apo ko. Malapit-lapit lang din. Mga ten minutes siguro. Pwede lakarin kung matyaga ka. Eh ako wala na akong tiyaga maglakad. Madali na akong hingalin. Thank you nga po pala for watching. At sana kung nagustuhan niyo po ito is please like and subscribe my channel. Maraming salamat po and God bless. Shout out po sa aking mga Team Dabarkads, sa aking mga subscribers. Shout out po sa inyo lahat. Hindi ko na po kayo mais